Thank you so much for your response po. So ayun, mabuti naman po na, na uh, you are also admitting na talaga pong uh, may relation yan eh, yung work at saka yung bahay. But uh, you know, uh, G M, meron po kaming naging guest, uh, Miss Annie, just a few days ago, hindi ba?
Yes, yesterday?
Uh, I think he's also the director ba ng uh, Manila Bay uh, Rehabilitation Program, no? And according to him, no matter what they do, no, para po mapaganda ang Manila Bay at mapalinis, mawala ang masamang amoy, nahihirapan po sila. Although there is some improvement, hindi pa rin po sila successful because ang dami nga pong nakatira doon sa may estero, sa may uh, sa tabi ng dagat, sa may tabi ng Manila Bay, and doon sila minsan naliligo at saka wala silang C R, doon na sila nagsi-C R. So we are very interested kasi parang related po to doon sa guest po namin nung isang araw. Uh, ano po yung ginagawa na po natin ngayon for the relocation of the families the Manila Bay? Thank you po, G M.
Uh, yung sa Manila Bay po, uh, continuous program po yan under our S C Mandamus uh, program of housing kung saan nire-relocate po namin yung mga uh, mga nakatira po within the Manila Bay. Uh, katunayan po, yung nirelocate po namin last week with President Ferdinand Marcos Junior Uh, lahat po yun galing sa naninirahan po dati sa Manila Bay. So yung lumang bahay po nila sa ilog po mismo. Uh, tuloy-tuloy pa rin po yung pag-relocate doon. In fact, we have uh, built more than twenty thousand homes for the S C Mandamus, yung mga natira po sa Manila Bay. Uh, yung another question, I think, is about the Pasig River rehabilitation. Yung mga nakatira po uh, beside the Pasig River, as we know, uh, nag-launch po tayo the other day nung showcase area, showcase area po ng uh, Pasig River Urban Development Council, which ang N H A po ang, ang secretariat. So na, uh, our, our uh, mother uh, department, the Department of Human Settlements and Urban Development, is taking the lead on this. Katulong rin po natin ng M M D A and D I L G to make sure na malinis po natin tong Pasig River and make it more uh, productive for tourism and for our, our economy. In the part of the N H A po, as secretariat, kami po ang in charge sa relocation of the families. So, uh, sinusiguro po natin na yung along the Pasig River, wala pong natira dyan para hindi na po dudumi dahil sabi nga ninyo, uh, nagiging parang tapunan po yung Pasig River eh, pag nakatira po sila dun. So we're gonna, we're doing uh, housing projects for, for more than ten thousand.
Families that is living uh, along the Pasig River.
Okay. Alam mo, Attorney Dot, ang ganda na binabalita sa atin yan ni uh, Doc, ay, no, ni, ni G M uh, Joeben. Uh, pero gusto kong malaman po, uh, ano yung target ninyo? Anong time? Mayroon bang time frame when to finish this? Uh, all in all, ilan pa ang kailangan natin na gawin para completely tuluyan ang mai-relocate natin yung mga nakatira dyan sa uh, Pasig River at along Pasig River, and of course kasama na din po dyan yung nasa Manila Bay, uh, G M.
Uh, yung sa Manila Bay po, medyo marami-rami po yan. Continuous po yan, depende po sa budget na naibibigay po sa amin. But yung sa Pasig River, our commitment is to complete this uh, within the term of our president. Hopefully po, matapos po natin yung twenty-five kilometer stretch ng Pasig River para maging isa pong showcase area po yan and uh, magandang tourist destination para sa ating bansa.
Yan, sasakay na kami dyan ni Attorney Dot. Attorney, <laughs> pag nalinis na yan, Attorney Dot. O, sige, G M, balik ko sa, sa inyo si Attorney Dot. Uh, thank you very much po. Attorney?
Okay. G M Joeben, I'm sure that there are a lot of our viewers who are interested in this program, program of uh, housing, no? Um, you mentioned earlier that hindi, ang bibigyan lang ay yung mga qualified. Ang bibigyan lang ay yung mga karapat-dapat. However, I think those words po are kind of general. So can we be more specific para po yung mga nakakarinig po sa inyo ngayon na sa tingin nila ay sila ay qualified or karapat-dapat, ay pwede na po silang pumunta sa N H A para po mag-apply. Thank you po, G M.
Uh, kasi po kami po sa N H A, isa po kami sa key shelter agencies under the, the, the D H U D. So kasama po natin dyan ang Pag-ibig and isa po kami sa N H A. Uh, para malinaw lang po, uh, ang, ang kinikater po namin are the informal sector, ang mga formal sector naman po at ang mga in part of our formal economy are able to uh, to secure loans from Pag-ibig for housing. So kami po is uh, we cater to those informal sector, yung mga wala pong capacity and wala pong opportunity para magkaroon ng sariling bahay. So yun po yung number one qualification and requirement na titingnan po namin para maging maging qualified po sa housing ng N H A.
Okay, so ulitin ko lang yan, Ma'am Annie, ah.
Po.
Um, ang, ang target nila ay yung nasa informal sector at uh, yung talagang walang capacity at uh, yung meron din daw partnership with Pag-ibig na kung siguro kailangan din pwedeng makasecure ng loan from the Pag-ibig. So, uh, ang ibig sabihin po siguro nito, kung kailangan na makakasecure sila ng loan sa Pag-ibig, dapat may trabaho rin po sila. Tama po ba, G M Joeben?
Tama po yun. Tama po. Minimum wage work earners po and ano, uh, will be able to avail po uh, housing loan from Pag-ibig.
Mm-hmm, mm-hmm.
Okay.
Okay.
Mm-hmm.
Sige, Miss Annie, go ahead.
Okay, Attorney Dot, matanong ko lang, sa isang uh, uh, recipient ng bahay ng uh, N H A po, magkano yung, usually yung binabayaran uh, sa isang ano po, ng isang uh, uh, recipient ng uh, N H A housing project?
Good question, Ma'am Annie.
Uh, similar to our
Thank you, Attorney.
yung row housing projects po natin, yung mga row house sa provincial sa Cavite, each housing unit uh, will cost uh, six hundred to eight hundred pesos po monthly.
See? Attorney Dot, itong, uh, gaano naman po ito kalaki?
Yeah, mura yun.
Ah, napakamura, six hundred, di ba po? Yung upahan ngayon, wala ka na maupahan na ganong ka, ka, ano po, kababa.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So, mga ilang square meters po ito? Tanong pa rin, livable ba talaga naman ito?
Uh,
Uh, G M, kasi may sinasabi, nako, sobrang liit, sobrang siksikan. Sige po, sobrang init, mga ganyan. O, sige po, G M. Sige nga, describe nyo nga kung uh, ano po talaga ang loob nitong uh, uh, N H A uh, housing project ng ating gobyerno.
ang housing unit po natin ay may loteng forty square meters and may bahay naman pong twenty-seven square meters. Uh, ready na rin pong uh, tirahan yan. Meron pong tiles yan, may toilet and bath, may kitchen, and may kung gusto po nila mag-expand and gusto po nila ng dirty kitchen sa likod, eh, pwede rin po. Tapos sa harap po, meron pong gar, parang gar.
Nawawala si G M, sayang.
So, uh, yun po ang size. Hello?
Okay. Uh, G M, pakiulit nga yon.
Yes.
Sabi ni Attorney Dot, talaga wala po kayo. Totoo naman po. May punto kayo doon na binabanggit na nawala.
Sayang, sayang.
Ano po, G M?
Oo.
Opo. Attorney, para ma-describe natin ito ng gusto.
Oo, oo, oo. Importante pa naman. Oo, oo, oo.
Opo. Ayan.
Yes, yes, yes.
Opo.
Oo.
six hundred to eight hundred pesos.
Alam mo,
Yes, Attorney Dot.
Alam mo, Ma'am Annie, ah, ang ganda nito kung talagang ma-implement ng mabuti. You know, when, when you are in a different country, pag nagtrabaho ka na, meron ka na kagad pag-asa na magkar-, I mean, those, of course, those uh, countries na uh, mahuhusay, no? Like the U S, in Europe, no? Pag nag-start ka na na magtrabaho, meron ka nang pwedeng hulugan at in a few years, meron ka ng bahay. Dito sa atin, mamamatay ka na lang, Miss Annie, wala ka pa rin bahay. Kaya ito, napaka-importante nitong programa na ito.
Ma, tama ka. Tama ka doon, Attorney Dot.
So G M Joeben, nawala po kayo kanina nung pinadescribe po ni Ma'am Annie Rentoy yung itsura po nung uh, pabahay po natin. Ano daw po ang size, et cetera. Paki-explain po ulit kasi nawawala po kayo kanina.
Ah, ang lote po natin is forty square meters. May bahay po itong twenty-seven square meters. May living area, may toilet and bath, may kitchen. Tapos extendable, nagkaroon ng dirty kitchen. Sa harap naman po is mayroong parang isang maliit na ga- garden area. Ah, yung mga low-rise building naman po natin, yung mga five-story, these are twenty-four square meters. Uh, nakatiles na rin po to, living area, toilet and bath, and meron na po rin po itong ki- kitchen. Ah, yung mga low-rise building po natin would cost around one thousand pesos for the first five years. Then increasing po yan sa six to tenth year, three thousand.
Okay. May naalala lang ako, Attorney Dot.
Okay. G- go ahead, go ahead.
Ito. Ah, sorry, sorry, Attorney Dot, ha?
No, go ahead.
Yung high-rise, k- kasama bang project ninyo, thank you, Attorney Dot, yung malapit sa riles ng tren?
As yung iba po, yung iba hindi po sa amin.
Okay. Ano yung sa inyo po dito sa Metro Manila? Man, sa lugar ng Maynila, kasama po ba yan? Ka- na kayo ang naka, nag, ano po, nag-provide nito? Ah, yung mga malapit dyan sa riles ng tren before, uh, G M Joeben?
Ah, hindi po. Ang sa amin po sa Manila are the Tondo Vitas Project po. Yung mga Bliss Housing po doon.
Okay. Okay, Attorney Dot.
Ibang agency yata yung sa Riles ng Tren.
Okay. Kati, kasi Attorney Dot, nakita ko yan minsan kapag ka dumadaan ka dyan, nakikita mo yan. So, hindi pala nila ito project. Okay. Balik ko ulit, Attorney, uh, sa inyo si G M Joeben. Go ahead, please.
Thank you, Miss Annie. Inquire ko lang kasi medyo hindi pa clear sa akin. Yung pong sabi po ninyo, pwede pong magbayad ng six hundred to eight hundred monthly. Meron din po kayong sinasabi na one thousand monthly and then for, for thirty years po yan. You mean to say po ba, G M, G M uh, Joeben, after thirty years or, or kung kaya na nilang bayaran ng todo para hindi na sila nagbibigay every month, magiging owner na po sila nung unit?
Tama po. Under my administration po, uh, fina-facilitate na po natin ang pag-turnover ng kanilang mga, mga titles para makita po ng ating mga benepisyaryo na pag nabayaran po nila ang kanilang mga bahay, uh, kung may kakayahan po sila bayaran within five years o ten years, okay po.
So,
Kung hindi po, after thirty years, kung mabayaran po nila ng buo, bibibigay po namin yung titulo sa kanila at pwede po nila ipamana yan. Kaya po, uh, lagi ko po sinasabi sa ating mga benepisyaryo na wag na wag po nila ibebenta dahil sayang po eh.
Mag nagbibenta pala, Attorney Dot.
correct.
Oh.
Opo, yan na yung mapapamana nila.
Oh.
Oo. Pero eto naman yung tanong ko. Ah, okay. Paano po kung kunwari, kasi mahirap nga lang po sila. Nakapagbayad sila ng one year, two years, three years, pero on the fourth year, wala na po silang pambayad. Ano po ang mangyayari sa kanila? Paalisin po ba sila or meron din po bang ah, parang subsidy na pwede po nilang makuha from the government?
Uh, kami naman po sa N H A, very lenient naman po kami dahil gobyerno po kami. Uh, hindi naman po kami basta-basta nag-i-evict if kwalipikadong benepisyaryo po sila. Ang ini-evict lang po namin at ang pinapaalis lang po namin is yung mga hindi po qualified na beneficiaries tapos na pinaparentahan po, et cetera, mga, mga ganong bagay po.
Mm-hmm.
Pero kung legitimate beneficiaries po sila and katulad po nung pandemic, uh, for more than two years, hindi po kami naningil ng monthly rent.
Mm-hmm.
So may mga ganyang program naman po kami and we give them grace period po until such time na they are able to pay na po their monthly.
Oh, okay. So,
Okay, that's good. Miss Annie, bago ko ibigay sa'yo, Miss Annie, last na lang.
yes, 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 Attorney. Go ahead, please.
Ah, napaka-importante nito.
Opo.
Ah, G M Joeben, nakarinig po ako before, yung sa Bliss pa, no, na okay, binibigay sa mga mahihirap, pero ang ginagawa ng mga mahihirap, ibebenta nila yung rights nila sa mga may kaya. Ah, how do we prevent this from happening now po?
Uh, yung mga rights po niyan, uh, that's only rights and it's not black and white on paper po. So the moment po na uh, malaman po namin yan, kinakancel po namin yan, ini-evict po namin yan, and binibigay po namin yan sa qualified new beneficiaries.
Oh, yan pala yan, Attorney.
Okay, that's good.
Oh.
Oo, kasi Miss Annie, nakarinig tayo ng mga ganyang mga pangyayari dati.
Tama ka dan.
And Miss Annie, para sa mga taga-U N T V na at saka dito sa amin, sa may Quezon City, last na po talaga ito. Meron po ba tayong available para po sa mga empleyado namin na pwede pong makapag-apply po sila?
Uh, uh, I think part as as uh, formal employees po, karamihan po niyan is part will be catered po through the the the, the Pag-ibig. Pwede po kayo mag-housing loan doon and through housing units.
That's correct. Pag-ibig.
Dahil ang kinikater po talaga natin is poorest of the poor po.
Ayan. So, Attorney Dot, this is for the poorest of the poor at yung mga employees ay para sa Pag-ibig naman yon.
Okay, okay. Oo. Of the poor, oo.
Attorney, ang gusto kong itanong kay General Manager, ah, at ganun din, isama nyo na ito dito sa inyong uh, announcement.
Mm, mm.
Ah, kung mayroon kayong gustong iparating na napaka-importanteng mensahe doon sa mga mayroon na pong bahay na nai-provide ng National Housing Authority, pero mayroong sabit, ha? Nagpapaupa na hindi pa sila, nagpapaupa, ha? Pero hindi pa nakakarating sa inyong kaalaman. O yun naman ang iba, nagbebenta ng rights na hindi pa nakakarating sa inyong kaalaman. Ano po ang gusto ninyong babala na gustong iparating sa kanila? Go ahead po, General Manager.
Ah, yung mga kababayan po nating nabigyan natin ng pabahay, pagyamanin niyo po yan, ah, magbayad po kayo para sa araw po, ah, mapasa inyo po yan and, and mapamana niyo po. Yung mga kababayan naman po natin na medyo gumanda na po ang buhay, at uh, kasi marami po sa ating mga kababayan, nakita ko naman po after five years, after ten years, gumanda na po ang kanilang buhay. So namili na po sila ng ibang bahay sa ibang lugar and pinarentahan na po yan. Bago nyo po parentahan yan, bayaran nyo po muna at ayusin nyo po muna yung mga yung yung dokumento nyo po sa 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 N H A. Pwede nyo naman pong bayaran ng ng buo yan para legal po ang lahat. At yung mga professional
Okay.
I see.
squatters po na natin, yung mga nagsisindicate po sa aming mga mga project, ah, tuloy-tuloy po ang aming pag-check at sisiguro po namin na under my watch wala na pong mangyayaring ganyan.
Okay. Attorney Dot?
Ayun.
Ano?
Mhm.
Ayan. Mag-aantabay yung ating mga kababayan dito sa mga dagdag na mga programs.
Go ahead, Miss Annie.
Ano po, ah, sa susunod. Attorney, ah, magpauna na ako kay General Manager Joeben Tai na we will be inviting him another set of interview. Ah, dahil itong usapin na ito, isa ito sa mga minomonitor ng ating mga kababayan. Kaalinsabay ng pangako ng ating Pangulo na may six thou-, ah, no, six million housing na ipagkakaloob sa ating mga kababayan. So that's one million, ah, isang milyon na pabahay bawat taon. Ah, so ang National Housing Authority, pinoprovide nito yung mga, ah, kababayan natin na mga mahihirap. Kaya gusto rin natin itong matutukan para ma-monitor din natin ang tayo ng ating mga kababayan na mga mahihirap. G M, okay lang po, another set of interview. Ang sagot po ay yes dapat. <laughs> Okay, Attorney.
Opo, opo.
Okay.
Yan. Actually, Ma'am Annie, na-notice ko, no, ang bata-bata ng ating G M.
Yes. Oo nga.
Pero siguradong mahusay ito. Alam mo, andyan pa yung energy eh, di ba? Sabi niya, under my watch while I am still the G M.
That's correct.
Ayan, sinasabi niya. So congratulations to you, G M Joeben Tai. And of course, thank you so much from the bottom of our hearts on behalf of U N T V and of course, on behalf of Kuya Daniel Razon. Maraming maraming salamat, G M Joeben Tai, the General Manager of the National Housing Authority or N H A. We hope to have you back very, very soon. Thank you po.
Thank you for the opportunity. Good afternoon po sa inyo.
Keep safe po. Maraming salamat. Thank you very much po. Maraming salamat.